Dito po tayo sa Tanauan, Batangas. Sa trading. Shout out, sir, sir pangalan eh?
Levi Migosa.
Ayan, shout out. Sir, may papatingin ka? Batiin mo.
Mga kababayan ko sa Tanauan.
Oh, yun. Shout out. <laughs> Morning. Good morning po. Good morning po. Nandito po tayo sa Tanauan, Batangas. Sa trading po. Ay 90 ang kilo sa patatas. 90 ang ito daw ay 95 ang kilo. So 950. 950, 10 kilos po yan sa carrot. 270 sa repolyo. 270. 10 kilos po yan. Tapos dito ay 170, 170 sa Pitsay Bagyo. Dito 270 sa repolyo. Dito po ay 170. Shout out, sir, sir pangalan eh?
Levi Migosa.
Ayan, shout out. Sir, may papatingin ka? Batiin mo.
Mga kababayan ko sa Tanauan.
Oh, yun. Shout out. <laughs> Shout out kay Sir Levi. <laughs> Kumusta naman ang pag, ano?
Ayos naman, tama lang kita.
Tama lang. Okay.
Raos pa ang ganun mo.
Okay. Pag sumobra, yayaman na, no?
Hindi naman, tama lang.
Tama lang. Okay. <laughs> Shout out. Shout out.
Oh, Max, oh.
Ito. Ito ang pala yung ano, parang stalker ko na to ngayon eh. Oh, kargador ko to eh. Shout out kay Mang Max. Dito daw 90 ang kilo sa bell pepper.
Eh, kala yung pera yung ano, Sa kayo, ano?
90. Shout out po sa inyong lahat. Nandito po tayo sa Tanauan, Batangas. Good morning, good morning po. Nandito po tayo sa Tanauan, Batangas. Dito po tayo. Nagkape muna lang tayo. Baka, ay, siyempre, malamig. Painit muna tayo. Shout out. Good morning po. Dito raw sa Ampalaya. Sa Ampalaya daw ay 50 ang kilo. 500 mo to, 10 kilos pa laman yan. Ito ay 150 sa upo. Isang bundle. 12 ang kilo ng ano, ng sayote. 70 daw ang kilo nito. 70, 70 sa sitaw.
Oo, pero pag isang bundle ka,
100 sa ano, dito. 50 ang kilo ng kamote. Daming prutas, oh.
Wow.
Dito rin 40 ang kilo ng siling green panigang. 40 ang kilo. Dito po sa Labanos ay 25 daw ang kilo. 25 ang kilo. So, 250 po yan, 10 kilos po laman yan. Labanos.
Po ay 910 kilos. Big po to, big. Malalaki pong sibuyas. 650, 650 dito sa puti.
9.
650 sa puting sibuyas.
1,000 yung kanina eh. Mabenta lang. 800 na.
Ay, magkano kanina ang benta niyan? 100 ang kilo? 100 ang kilo daw niyan, no, lasuna. Lumabas na yung lasuna, no? Dito po sa Tokyo, 150 lang isang balot.
Ang bundle.
Oh, isang bundle. Tapos dito ay 380, 380 sa tokwa. 100 pesos po ang laman niya. 100 pesos. Sa daon ng sibuyas, sa spring onion po ay 200 ang kilo. Tapos dito po ay 300 sa kinchay. 300 ang kilo. Pa ngayon ay 160 daw. 160. 160 ang kilo ng tinapa. Ito po sa sili ay binigay po sa atin to ng ano, 130. 130 ang kilo. Dito sa kalamansi ay 50 po. 50. Binigay po sa atin ng 50. Kamatis ay 300 po to, 10 kilos. So 30 lang ang kilo. Yeah. Sa luya po ay binigay po sa atin ng 50 yan. 50 ang kilo. Luya. Po sa tanso na bawang, ito po ay ano, ay 630. Binigay po sa atin ng 630. Tapos yung white niyan, yung super white ay ano, 690. Po ay 20 lang kilo. 200 po yan, 10 kilos po laman yan. Sampalok. Sariwa. 35 daw dito sa ano, sa Luyang Dilaw, 35 ang kilo. So 350 po yan, 10 kilos pa laman. Magkano sa ito? 60? 60 ang kilo ng kalamansi. 40. 40 daw ang kilo dito sa sigarilyas. Butsoy ito. Ito sa butsoy ay 350 po to. 10 kilos po laman ito. Dito po ay 280. Binigay po sa atin ng 280. Eh, nasa 11 kilos po to. Ito po ay ano, 220 ang kilo ng ano, ito. 200 po to, pitsay. Ito po ay 45.
Sa mustasa, binigay po sa atin ng ano, 200 din to, 200. 200 po ang isang bundle. So dito po sa okra, ito po okra ay 30 po, binigay po sa atin ng 30. Okay.
Singkamas.
Magkano singkamas? 30 kilos to, no? 30 kilos to singkamas. Magkano dito?
Singkamas daw, magkano?
Ay, bay singkamas.
1-1.
1-1, 1,100. 30 kilos to, no? Beans boy, 60, 60 ang kilo. 600 po yan, 10 kilos po ang laman niya. Dito daw ay 70, 70? 70 dito? 70 daw sa talong, 700 to. 10 kilos po ang laman niya. 70. 10 lang ang kilo. So 100 po yan, 10 kilos po ang laman niya. So dito, 28. Basa. 28 ang kilo. 40 po ang kilo ng okra. Nandito po tayo sa Tanauan, Batangas.
Few moments later.
Yung pauwi na po tayo, mga kalingap. Galing po tayo sa Tanauan, Batangas. Doon po tayo nag-update ng mga presyo ng gulay, mga kaundot. So yun. Shout out po sa atin lahat. Shout out po sa lahat. Tayo sa Barangay Pulo. Morning.
Wow.
Few moments later.
So, mga kaundo, nandito na po tayo sa pwesto. Nakarating na po tayo dito sa... Galing po tayo sa Tanauan, Batangas, mga kaundo. Yo, <laughs> magandang hapon po. So, thank you po sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagsama niyo sa akin doon sa Tanauan, Batangas. Doon po tayo nag-update. Nag-update lang po tayo, mga kaundo, dahil po doon sa ating pagkakahango, sa pagkakabili, kung magkano po ating pagkakabili. Yun po yung mga hinatid ko sa inyong mga presyuhan. So, yun. Ibaba lang po natin. Ayan po. Sa tayo.
Excuse me.
Hi, Kaondo. Hi, Kaondo.
Basta ma.
Okay lang, ito.
Kiss ako. Kiss.
Hindi pwede.
Bakit?
Pagod.
Ayaw ko na mamili bukas.
Mamili ka. Kailangan ng mga suki mo, di ba?
Yes!
Kaya mga kaando, tapos na po tayo, no? So, tabayan ko sana naman tayo mag-update ng mga presyo ng mga gulay na kondo. Maraming salamat. Thank you so much sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Thank you sa inyong pagpatuloy na pagsuporta.
Hello po! Yes!
Shout out sa lahat. Bye-bye. Anong ginagawa mo dyan?
Ito, nagsasapsoy.
Chapsoy o sapsoy?
Chapsoy.
Chapsoy. <laughs> Good morning. Ha? Okay. Hello, Ate Gina. So, Bruno. Good morning.
Good morning po.
Good morning daw.
Few moments later.
So yun mga kaondo, nandito na po tayo, nakaparking na po tayo at nakauwi na po tayo dito sa atin. So yun, good morning po sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagsama niyo sa akin doon sa Tanauan, Batangas, doon po sa trading po sa Barangay Sambat. So yun, good morning po sa inyong lahat. Thank you so much sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po doon po sa mga mahal na subscriber at mahal kong viewers. So thank you po. Maraming salamat. At yun, hanggang dito na lang muna ating video. So maraming salamat. Thank you. Base lamang doon sa ating pagkakabili o pagkakahango, no, yung mga inhatid ko sa inyo ng mga presyo ng mga gulay, mga kondo. So okay, thank you so much. Maraming salamat. Bye-bye.